Sa Good Vibes, Mini Zoo sa Bacolod ang liwat nga nagbukas matapos nga temporaryo nga nagsira bangod sa nga threat sang A S F sa mga baboy. May report si Romeo Subaldo.
May Visayan spotted deer, blue nape parrot, may myna, Philippine eagle owl, may amo, may Visayan hornbill, nanari-sari nga mga doves kag pigeons, tariktik kag madamo pa nga mga kasapatan ang sarang makita sa may Negros Forest Park. Temporaryo nga ginsirado sa nagligad nga mga binulan ang park bangod sang threat nga dala sang African Swine Fever sa Visayan Warty Pig. Pero subong nga bulan sang November, liwat na ini nga ginbuksan sa publiko. Mas nagahalong sa karon ang Talarak Foundation Incorporated para mapangapinan ang mga baboy talunon. Wala anay sila gina-expose sa tawo para makalikaw sa threat sang A S F.
Na dapat very strict ang protocol.
Oo.
So wala na, no vehicles allowed to come inside.
Okay.
And then ang kung, kung if possible, maka-design kami sang uh, kung nga for safety purposes sa mga warty pig. Nga ibutang sila dito sa pinaka last na nga portion.
Sa likod gid siya, sir.
Sa likod gid siya. Sa, sa una ari lang sila di mo.
Oo, oo, oo.
Na.
May foot bath antes magsulod sa park. Nahamtang ini sa tabok lang sang provincial capital sa kilid sang lagoon. Sa mismo nga sentro sa Bacolod, makita ang ini nga mini zoo. Dugang pa ni Castor, sa sini nga panahon sang teknolohiya, kag kalabanan sa mga kabataan, cellphone ang ginaatubang, mas maayo nga ang mga kabataan, kag bisan gani may mga edad na, ang maka-interact sa mga kasapatan, kay ang iban diri sa ila, mga critically endangered na. Parehas na lamang sa Negros Big Five, ukon ang Visayan Spotted Deer, Visayan Warty Pig, Visayan Hornbill, Talarak kag Negros Bleeding Heart Pigeon.
Of course, uh, we have this treasure, no? This is our heritage. Nga damo gambal nga amo na ning edad ko, first time ko pa nakakita nga ari di gali no, within the heart of the city. Ti- eh, usually ang aton man na actuation subong sa modern na yung uh, nga age abi, uh, millennials or whatever you call it. Uh, more on technology na kita naga cellphone na tanan.
Cellphone na tanan. Bukas ang Negros Forest Park from Tuesday to Sunday from nine A M to five P M. Nangin venue naman ini sa mga educational trips sa mga estudyante.